Ang Dead Stars ay isinulat ni Paz Marquez Benitez na inilimbag noong 1925. Ito ay itinuturing na kauna-unahang maikling kwento ng Pilipino na isinulat sa wikang Ingles. Ang istorya ay umiikot kay Alfredo Salazar na isang binatang abogado at sa dalawang dilag na nagngangalang Esperanza na 4 na taon ng kasintahan ng binatilyo at si Julia Salas na dalagang hipag ng kakilalang hukom na Salazar. Ang pag-iibigan ni Alfredo Salazar at Esperanza ay kay tamis noong simula. Ngunit di naglaon, paglipas ng panahon, napalitan ang tamis ng pait. Unti-unting nawawala ang pag-ibig ni Alfredo at kasabay nito ang pagtagpo ng landas ni Alfredo Salazar at Julia Salas nang bumisita si Alfredo sa kaibigan niyang hukom. Palagi na siyang pumupunta doon kasama ang kanyang ama na siyang may kailangan din sa hukom. Kung kaya't madalas silang nakakapagkwentuhan ni Julia. Sa umpisa ay hindi niya pinapansin ang pagbilis ng tibok ng puso niya tuwing makakasama niya ito at ang pagkasabik na makita siya muli na naghahatid ng ngiti sa kanyang labi na tila di niya ito mapigilan. Pero napawi ito lahat nung naalala niya ang nalalapit na itinakdang kasal nila ni Esperanza. Hanggang sa isang araw, habang naglalakad sila sa tabing baybay ng dagat, sinabi ni Julia na siya'y lilisan na at babalik na muli sa kanila. Bakit parang tila pinaparating mo na ito nang huli natin? Dahil ako'y uuwi na sa amin, ani ni Julia. Kailan naman ito? Tanong ni Alfredo. Bukas ng alis ko. Nakatanggap ako ng liham mula kay ama at ina kahapon. Nais nilang makasama ako sa mahal na araw. Hinintay ni Julia na magsalita si Alfredo ngunit nanatili itong walang imik at nakayuko lamang. Kaya ito na ang huli natin. Napatanaw na lang si Julia sa napakagandang tanawin ng dagat at ang paglubog ng araw. Naiiba at napakalayo nito kumpara sa aming lalawigan. Pakiramdam ko'y ako'y nasa ibang kalawakan. Sumasang-ayon ako dyan, Julia. Napakaganda at naiiba dito. Tulad na lamang ng mga lumang bagay na tila di ko kayang bitawan. Anong mga lumang bagay, Alfredo? Mga pagkakamali, mga panghihinayang, at ang mga bumabagabag.
Si Alfredo ay humakbang palapit kay Julia. Hinawakan niya ng kahigpit ang mga kamay ni Julia, ngunit hindi naman makatingin ng diretso si Julia sa mga mata niya at tila parang bumubulong at sinabing paalam. Labis na nagitla si Alfredo nang nakita niya si Julia sa simbahan ng araw ng Huwebes Santo. Ginoong Salazar, nais ko lamang batiin ka sa iyong nalalapit na kasal. Naway maging masaya kayo at pagpalain ng Diyos. Binibining Salas, ang kasal ba ay nagbabatid ng interes sa'yo? Oo naman. Lalong-lalo na ang ikakasal ay malapit na kaibigan sa akin. Kailan ba gaganapin ang iyong kasal? Sa buwan ng Mayo. <laughs> Bueno, sabi nila kapag ikinasal sa buwan ng Mayo, kaligayahan ang batid nito. Ikaw ba ay babalik dito at pupunta sa aking kasal? Bakit naman hindi? Kung ako iimbitahan, susulpot ako. Pangako yan. Ika'y iniimbitahan ko, Julia. Asahan mo ang pag-ako ko, Alfredo. Naglaon, natuloy ang kasalan ni Alfredo at Esperanza. Samantalang si Julia ay bumalik sa sariling bayan. Lumipas ang 8 taon, naatasan si Alfredo na magtungo sa isang bayan na malapit lang kina Julia. Sa pagkakataong iyon, nilakasan niya ang kanyang loob na bisitahin si Julia. Ngunit habang naglalakbay siya, nasagi sa kanyang isip kung ano kaya ang naging buhay niya ngayon kung natuloy ang relasyon nila ni Julia at nag-isang dibdib sila. Pero wala na din siya magawa kasi ang nakalipas ay nakalipas na. Hindi na ito maaaring maibabalik pa at naabot din sa kanya na hindi nag-asawa si Julia. Nang magtama ang mga tingin nila sa labas ng tahanan nila ni Julia, sa kalagitnaan ng gabi, sa ilalim ng buwan at saksi ang mga kumikinang na mga bituin, napansin ni Alfredo may maliit na pagbabago sa itsura ni Julia. Pinag-usapan nila ang mga nangyari sa kani-kanilang buhay sa loob ng 8 taon na hindi pagkikita. Pero mayroong nagbago. Hindi lang ang pagpayat ng konti ni Julia, pero hindi niya matukoy kung ano. Si Julia, katulad pa din naman ng dati. Hindi nagbago ang kanyang pagiging masayahin na nakakahawa at ang pagiging magaan na kasama na noon ay siyang ikinagagalak ni Alfredo kapag kasama ito. Ah, ngayon alam na niya kung ano ang nagbago. Pinagmasdan ng maigi ni Alfredo si Julia at hinawakan niya ang kamay ng dilag. Hinahanap ang dating malakas na pintig ng kanyang puso. Lumipas ang segundo at minuto pero hindi iyon dumating. Hindi dumating ang kakaiba at di maipaliwanag na nadarama niya para sa babaeng minsang nagpagulo ng buhay niya.
Napatingala si Alfredo sa milyong-milyong kumikinang na mga bituin sa kalangitan. Malinaw na sa kanya na katulad ng mga bituin, na akala lang pala niya nagpatuloy ang pagkinang ng pag-ibig niya kay Julia. Ngunit ang ibang bituin na ating nakita sa kalangitan ay matagal na palang patay. Kaya ang pag-ibig ni Alfredo kay Julia ay parang patay na bituin na ngayon niya lang nakita sa 8 taon na matagal na palang naglaho ang liwanag nito.